Eto, Dudoy, tignan mo. Nakakatuwa ka magluto to. Tignan mo ah, nakakatuwa magluto to. Puro kabaliwan yung ginagawa, oh.
Eh.
Oh. Eh!
Eh.
<laughs> Ang lupit eh, no? Oh. Palo, palo, and boom!
Boom.
Mahagis-hagis pa, oh.
<laughs>
<laughs> Ang daming tricks eh, umiikot. Eh! <laughs> Paano yan? For the show? For the show? Pero ewan ko ba't siya gumaganyan. Ayun, oh. Grabe, active na active! Oh?
Baka daw magbigay pa ng tip yung iba.
Ah, pagka ano, no, pagka malupit siya magluto, baka magbigay ng tip. Anong tip?
Mm-mm.
It's cat's tip.
<laughs>
<laughs> Okay. Ano kaya niluluto niya na to? Tsaka yung lutuan niya parang sobrang laki, no?
Gawa. Basta sobra.
Isang, isang sobrang laki, no? Oh, oh my God.
Uh, dami yung cheese.
Ano yung mga cheese? Eh, nagpo-post pa. Ay, galing oh.
Eh.
Ano yun?
Eh.
Parang mantika, ginaganon. Ang galing oh. Ah, napakalupit ng mga tricks niya sa pagluluto, oh. <laughs>
Lo. May pa-move pa eh.
Kaya mo din pala, eh, magluto ka kaya? Oh, minimegos-megos lang niya dyan minsan. Ano kaya inahagis dyan na yun? Parang mantika na tubig na hindi ko maintindihan. Pero yan, kumakalat-kalat. Ano kaya luto to, guys? Saka anong bansa to, guys? I-comment nyo nga.
Oo nga. Ano ba? Baka ano yan?
Ayun, may word sa taas, babasai.
Babasai.
Babasai. Ano kaya, ano tong, ano, anong lugar to, guys? Pa-comment, guys. Para naman, para namang natutuyo na yung niluluto niya.
Babasai?
May matitira pa ba dyan? Parang nasusunog na eh.
Hmm.
Ay, hindi. Meron pa.
Ah, meron pa.
Kala ko, wala. Parang nasusunog lang eh.
Akala ko wala na eh. Akala ko matutunaw lang.
Galing oh. Di ba ang dami niya nilagay kanina? Parang nawala na lahat. Parang naging ano na siya, naging liquid. Nadurog-durog.
Naging gano'n na lang oh.
Yung gara talaga niya magluto. Nakakatuwa yung mga ano niya, yung nagagagawa eh. Pawis na pawis oh.
Yan, pa pawis na. Yan kasi active na active.
<laughs> Galaw ka lang galaw eh oh.
Parang ewan na.
Pinagpawisan ka tuloy. Uy, eh, eh. Okay.
Init daw.
Parang am eh, no? Parang am. Okay na oh. Ganun lang. Oh.
Baka nasa Pilipinas siya na.
Oh, ready to serve. Parang lugaw.
Kain na eh.
Yan ay pinapaliwanag niya. Yan ay lugaw oh, na gawa ko. Masarap yan. Tikman mo. Very good yan. Okay. Parang loko-loko lang ako magluto.
<laughs>
<laughs> Pero masarap yan. Ha nga si Dudoy eh.
Pinapakinggan lang kita eh. Kaya natutulala ako.
Oh. Grabe oh.
Babasai Center.
Oh, anong lugar to, guys? Tsaka kung natuwa din kayo sa pagluluto na ginawa niya, guys, i-like and follow niyo na to. Tapos i-share niyo, guys, para marami pa yung matawa. Ang lupit ng paglulutong ginawa niya eh.
Dami pa sila sabi, Jingo, jinga, jinga, jung, anjing, jing, jung, jung, ganjing.
Alam mo yung pinapaliwanag mo, hindi ko siya maintindihan eh. Okay daw. Tapos ano to? Ah, lilinisin niya. Okay.
Ay, satisfying.
Oh, malinis, malinis. Very good. Ito, nakakasatisfy yung ganyan, eh, yung paglilinis sa ganyan. Very good, very good. At approve sa akin yung ginawa niya pagluluto. Tsaka yung pagluluto niya sa akin, ten over ten. Napakalupit. Ikaw.
ten over ten din ang amazing.
Ang amazing. So, ayan lang, guys. Bye!
Bye-bye!